So ngayon mga kamamay, sa videong ito pag-usapan natin kung ano ba ang mga dahilan kung bakit nagagawa ka pa ring lokohin ng isang lalaki kahit napakabait mo na. Yes mga kamamay, ang daming nagtatanong dito sa akin kung bakit daw sila iniiwan, kung bakit daw nakikipag-break sa kanila yung isang lalaki kahit alam nilang napakabait na nila sa kanilang mga partner. So ngayon sa video ito pag-usapan natin, talakayin natin at sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi rin po maganda ang maging o sobrang mabait sa isang relasyon. So mga kamamay, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito. So wag natin ito masyadong patagalin. Alam ko excited na kayo at simulan na po natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung dahilan kung bakit iniiwan ka pa rin kahit napakabait mo na? So number one, minsan masyado kang nagbibigay kahit hindi na ito bumabalik. Yes mga kamamay, masyado ka kasing bigay ng bigay eh. Yung oras mo, yung pera mo, okay? Yung kung ano mang meron ka, lahat isinusubo mo, lahat ibinibigay mo sa kanya. Hindi ka man lamang naghihintay kung ito ba'y ibabalik sa'yo. Okay? Sabi nung iba dyan, kamamay, di ba gano'n naman talaga ang pagmamahal? Nagbibigay ka ng walang hinihinging kapalit. Oo, nagbibigay ka ng walang hinihinging kapalit, pero hindi ka naman binibigyan ng sukli. Okay, hindi naman pag sinabing nagbigay ka ng pagmamahal, eh dapat hindi ka na niya bibigyan ng pagmamahal. Hindi ganon. Dapat kung may binibigay kang pagmamahal, dapat nakakatanggap ka din ng pagrespeto at syempre yung pagmamahal. Pero kung ikaw lang ang bigay ng bigay, ikaw lang yung nagiging mabait, ikaw lang palagi ang pumapayag sa mga bagay-bagay, sa mga pabor na hinihingi niya sa'yo, eh teka lang, baka mamaya hindi na yun maganda, baka hindi na yun healthy. Baka mamaya sa kapapayag mo, sa mga pabor, sa mga paalam sa iyo, eh yan na pala ang maging mitsa, okay, ng paggawa niya ng kalokohan. Baka mamaya yan na pala ang maging simula o dahilan kung bakit mambababae ang isang lalaki dahil masyado kang mabait, dahil masyado kang mapagbigay. Mga kamamay, hindi naman masama na magbigay, pero yung sobra-sobra na inaabuso ka na ng isang lalaki, eh dapat mag-aman-aman ka rin, dapat maghinay-hinay ka rin. Kung alam mo na sa kapapaalam niya sa iyo, eh meron na pala siyang ibang pinopormahan dahil sa pinapayagan mo palagi, hindi ka nagtatanong, hindi mo siya tinitingnan, basta ka lamang oo ng oo dahil ano, dahil sa mahal mo nga.
Dahil sa ayaw mo na magkagalit kayo, ayaw mo na magkasira kayo, ayaw mo na magtanim ng sama ng loob sa'yo. Binibigyan mo na siya ng oras para gawin yung mga bagay na gusto niya. Kahit hindi kayo magkasama, kahit uh, ilas priority ka na niya, okay lang sa'yo. Naku mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, yung pagiging mabait ninyo kapag palaging bigay kayo ng bigay, baka sa bandang huli mapapansin po ninyo, hindi na kayo ang kailangan ng isang lalaki. Baka mamaya sa bandang huli, pera mo lang pala ang kailangan ng isang lalaki. Okay, kaya mga kamamay, ako na nagsasabi sa inyo, yung kabaitan ninyo, huwag nyo pong isagad. Huwag nyo pong uh, ibigay lahat. Okay? Baka mamaya nahuli mo ng isang lalaki na nambababae, yung boyfriend mo kung sino-sino kinakausap. Okay? Nahuli mo na magkahawak kamay. Tapos dahil sa sobrang kabaitan mo, pinalampas mo. Sinabi mo na lang sa sarili mo, pati yung sarili mo, niloloko mo na, na nawala lang yung nakita mo. Okay, dahil nga sobrang kang bait, sobrang mong pagmamahal, natatanga ka na. Kaya mga kamamay ha, kung hindi nyo po nararamdaman na ibinabalik sa inyo yung pagmamahal na ibinibigay, gaya ng pinapakita nyo, gaya ng ibinibigay ninyo, eh magdahan-dahan po kayo mga kamamay. Baka mamaya, kung ano nang ginagawa niyang kalokohan sa inyo, hindi nyo pa alam. Kaya mga kamamay, hindi masamang maging mabait, pero kailangan po. Pero dapat alam nyo po na may hangganan ang pagiging mabait. So number two, dahil sa hindi mo naitakda ng maayos ang isang malinaw na boundaries. Kamamay, ano sinasabi mong boundaries? Ano yung dapat itakda dapat? Yes po mga kamamay, dapat po uh, may boundaries din po kayo. Dapat yan ay simula pa lamang ng inyong relasyon, napapag-usapan nyo na po yan. Dapat simula pa lang ng inyong relasyon, eh dapat malinaw na po sa isa't isa kung ano yung mga boundaries, limitation, mga hangganan. Kamamay, ano ba sinasabi mong boundaries? Ang ibig ko pong sabihin dyan mga kamamay, sinasabi niyo po sa isang lalaki at mahalaga na nai-address niyo po sa isang lalaki na may mga bagay kang hindi nagugustuhan, may mga bagay kang ayaw, may mga bagay kang hindi dapat ipilit. Yung mga ganun mga kamamay. For example, sabihin mo sa kanya, ah, babe, ayoko na palagi akong pinaghihintay. Ayoko na nakakabasa palagi ako ng uh, mga message galing sa iba't ibang mga babae kahit kaibigan mo pa yan. So, ganun ba mga kamamay? Dapat meron kang boundaries. Dapat sinasabi mo sa kanya kung ano yung gusto at ayaw mo para po naiiwasan po niya. Okay? So, pero kung hindi mo nga naitakda, hindi mo nasabi sa kanya yung malinaw na boundaries, eh talagang masasaktan ka. Kasi po, uh, gagawin niya ng gagawin eh. Yung mga bagay na Sabihin na natin hindi naman lahat, pero may mga nasasagasaan siya na ayaw mo. May mga nasasagasaan siya na opposite sa mga kagustuhan mo. Kung kaya't ang isang lalaki ay uh, nagagawa kang saktan, nagagawa kang tiisin, kasi hindi mo nasabi sa kanya ng maayos. At isa yan mga kamamay kung bakit po niloloko ka kahit sobrang bait mo na. Dahil nga, wala kang ibinigay na boundary sa kanya, akala niya okay lang ang lahat. Akala niya lahat ng ginagawa niya okay lang sa iyo. Okay, tapos ikaw naman, tinatanggap mo lamang kung ano man yung mga masasakit na kanyang ginagawa dahil wala kang bibig, para kang pipe. Tinitiis mo ang lahat, martir. Mga kamamay, mangyayari sa inyo niyan, eh iiwanan pa rin kayo. Darating yung time na hindi mo nakakayanin yung mga ginagawa niya. Darating yung time na talaga mapupuno ka na sa kanya dahil hindi mo nga na-set ng maayos ang boundaries sa inyong relasyon. Kaya napakahalaga po na iset ang boundaries, mag-usap kayo, sabihin mo sa kanya kung ano yung mga ayaw at gusto mo para po mapag-usapan ka agad. At ganun nga mangyayari mga kamamay kapag ka hindi nyo na-iset, mangyayari na kahit anong bait mo, lahat ibinigay mo, lahat ay uh, inialay mo, sa bandang huli iiwan ka pa rin yan. Okay? So next, dahil minsan nai-inlove ka na lang dahil sa itsura at hindi dahil sa ugali niya. Yes mga kamamay, kung kayo po ay pipili ng taong makakasama sa inyong buhay, make sure mahalin nyo sila, okay, sa lahat ng aspetong meron sila. Yung iba dyan, minamahal lang yung isang lalaki dahil lang sa itsura. Ay, pogi itong lalaki na to, eh, kailangan sagutin ko na kaagad. Eh, hindi nyo alam, katawan lang palang habol sa inyo. Ano mangyayari dyan pagka ganyan? Eh di kahit anong bait mo, sa sobrang bait mo, binibigay mo palagi ang katawan mo sa kanya. O sige, ikaw nang bahala dito, basta wag mo lang akong iwan. Sa mga kamamay, pag nanawa yan, iiwan ka rin yan. Kahit ibinigay mo na ang lahat, sab- sabihin ng ibang mga babae dyan, bakit niyo ako iniwan? Binigay ko naman ang lahat. Inialay ko naman ang lahat, pati ang sarili ko. Yes mga kamamay, kasi nga, mas nag-focus kayo sa itsura, hindi sa ugali ng tao. Imbes dapat inuuna nyo yung ugali ng tao, dapat diyan kayo tumitingin. Dapat yan palagi ang inyong inuusisa, kinikilala. Eh ang gusto nyo, pag nakakita kayo ng pogi agad, maging kayo. Anong kalaunan, anong magiging resulta, iiwan kayo. Tapos ano, magrereklamo kayo. Okay, iniwanan lang kayo dahil sa ganon. Iniwanan lang kayo dahil uh, may nakita siyang iba. Eh talagang mangyayari yon kasi nga, pinili niyong itsura kaysa doon sa ugali ng tao. Which is dapat yung ugali ang inuuna ninyo. So next, dahil may mga lalaki rin na hindi talaga marunong pang magmahal. Yes, mga kamamay, kung bakit kayo ay iniiwan, sinasaktan, pinagpapalit, dahil nga po mayroong mga lalaking hindi talaga pa marunong pagdating sa pag-ibig. Yung mga bata, mga baguhan ang gusto nila, fling-fling lang ang gusto nila, uh, holding hands while walking, tapos kayo naman seryoso na. Sa, sa kahahanap nyo ng isang seryosong relasyon, yung tipong wala nang lokohan, ang napipili nyo yung mga baguhan, yung mga babago pa lamang na nai-enjoy ang pag-ibig, lalo na yung mga teenager, lalo na yung mga bata pa. Okay, hindi pa sila matured enough. Ang gusto nila, eh ano lang, something na may matawag na girlfriend, something na may matawag na nasa relasyon sila. Tapos, tapos wala pa sa kanilang isipan yung, yung talagang ano, pumasok sa seryosong relasyon. So isa yung factor mga kamamay kung bakit kayo ay niloloko kahit sobrang bait nyo na. And last, dahil sa masyado kang natatakot na mawalan. Yes mga kamamay, akala nyo palagi mauubusan kayo ng lalaki eh. Akala nyo palagi eh, titigagalwa ang bawat babae kung bakit ba kayo ay lagi ng atat na atat na pumasok sa isang relasyon kahit hindi pa kayo handa. O kaya naman, kahit uh, kabe-break mo lamang, pumapasok agad sa isang relasyon, minanligaw lang sa inyo, sinagot nyo kaagad, masyado kayo nagmamadali. Huwag kayong matakot mawalan mga kamamay. Kailangan nyo kasi sa pag-ibig is kilalanin nyo muna yung lalaki. Kung kailangan umabot ng taon, paabutin ninyo yung panliligaw. Kung kailangan patagalin, patagalin ninyo kung dyan yung makikilala ang isang lalaki. Hindi yung may lumapit na lalaki, uy, may itsura, sasagutin ko na kaagad. Okay, okay naman na ako kahit hindi pa naman. Yun po ang isang dahilan mga kamamay, kasi natatakot ka na mawalan. Kasi natatakot ka na maubusan. Huwag ganun mga kamamay. Piliin nyo munang pasayahin ang inyong sarili bago kayo magpasaya ng ibang tao. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay o mga dahilan kung bakit po kayo ay madalas iniiwanan kahit sobrang bait nyo na. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. Kung may mga katanungan, ilagay lang sa comment section, pag-usapan natin yan next video. So hanggang sa muli, see you for our next vlog. Paalam.